Okay. So, malamang narinig niyo yung aming pusa. Meron din kami mga aso. And then, meron din kaming palaka. Believe it or not, meron po kaming frog na alaga. Nakakulong po ito, pero may ventilation. Kasi hindi na po umalis dun sa kulungan na yun, so kinulong na lang po namin doon. Ah, ngayon isa pong tanong na very interesting yan. Pero ito po ay talagang dinidesire talaga natin na malaman yung tumpak na katugunan, sagot, no? Pero kasi sa Bible, wala pong nababanggit tungkol dito. Pero naniniwala ako, Jesus loved animals. Okay? Jesus truly loves animals. Lahat ng creation niya, pinakasisinta niya, pinakaiibig niya. So, ang tanging masasabi ko na lang po, including sa sarili ko, ako ay stop asking those kind of questions nang mabasa ko po itong talatang ito sa Deuteronomy twenty-nine twenty-nine. Wika dito, ang mga bagay na hayag ay para sa mga tao na maalaman o malaman. Okay? Ngunit ang mga bagay na hindi hayag, ito na po, ay para sa Panginoon lamang. Kay Jesus lamang. So, there are things that, you know what, sabi ni Jesus kay Tomas, naniniwala ka na ba sapagkat ako'y iyong nakita? Well, Tomas, I'm telling you now, blessed are those who believe even without seeing me. Okay, so we don't have to see the Lord in order for us to believe in Him, right? Ganun din doon sa mga bagay na kanyang hindi isinisiwalat pa sa ngayon o hindi pa inire-reveal sa ngayon. Alam po ba ninyo ibig sabihin ng revelation? Yung parang kortina siyang unti-unting nabubuksan. Yes, unti-unti sa paglipas ng panahon. At pagdating natin doon sa rapture, who knows, makita natin yung mga beloved pets natin from the past. At itong ganitong uri ng mensahe, I believe, magiging napaka laking comfort doon sa mga nangungulila, doon sa kanilang mga minamahal na mga alaga na pumanaw na. Okay? So, technically, sa amin pong family, hindi na po namin alam kung ilan na po yung mga doggies na yon, no? Mga pusa na yon. Pero, I know, I know, kung talagang nandoon sila, mag, magkakaroon tayo ng reunion sa mga mahal nating mga alaga.
Kasi alam po ba ninyo, sabi nga nila, ito na po yung kasabihan ng mga tao, pinaniniwalaan ko, man's best friend ang mga aso. Aminin po natin, among all the pets, ang mga aso po talaga ang naging pinaka best friend ng mga tao. Ito ang uri ng hayop na creation ng Panginoon na talaga pong minahal ng mga tao. Dahil ang mga hayop na ito, ang mga asong ito, no? Ang uri ng mga mammals na ito, ay ibang klase ang attachment sa mga tao. Grabe. So, pag pumapanaw ang mga alaga natin, mapapaso man yan, mapapusa man yan, talagang humihikbi, umiiyak ka, nalulungkot ka, nagdadalamhati ka. Pero again, ang sabi ng Bible, those things na hayag sa atin para malaman. Pero those things na hindi hayag, para lamang sa Lord Jesus. Kay Lord Jesus lang. So, ito ang isang bagay na katanungan. Kung may kaluluwa ba ang aso, makikita ba natin silang muli, mga pets natin? Ito ang isang katanungan na iwan na lang natin sa majestic power and glory ng ating mahal na Panginoong Hesu Kristo. Again, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa ating channel, I invite you to do so. Click the notification bell, share this video, share the wonderful love of Jesus sa lahat ng tao. Thank you. And as always and forever, Jesus truly loves us all.